Guys, ang niluluto natin for today, ayan, binagoongan. Sinet aside ko muna ang sahog na baboy. Igigisa ko muna siya. Mga idol, mga lods, kasarap-sarap. Igigisa ko muna siya sa bawang, sibuyas, kamatis. Ayan siya. Ayan. Lalagay na yung sibuyas. Sunod natin ang kamatis. Ayan. Pampalasa. Paggigisa, pampabango, mga idol. Ayan. Yung sahog niya ay baboy. Kaya muna natin magisa siya ng husto. Ilalagay na natin ang armang. Yan ang pinaka the best. Pinakamaliliit na mga hipon. Ihalo na natin ang sahog niyang baboy. Ayan, kung tawagin natin ay binagoongan, mga idol. Ayan na, mga lods, mga idol. Paluto na ang ating binagoongang baboy. Kasarap niyan, mga idol, pag naulan. Kahit yan lang, ulam na. Maraming salamat sa panonood.